Ay itong pangatlo po ay kahawig ng isang leopardo. Uh, ito po ay may apat na pakpak, no? Uh, sa likod, tulad ng ano sa ibon na uh, napakpak din na, uh, at saka apat din po ang ulo nito. At yun, uh, binigyan siya po ng kapangyarihan para maghari ng matagal sa ating uh, buong mundo. So grabe, napaka napaka hirap po nito, no. At
Ghost Hunter eighteen.
Ngamay, nandiyan ka pa ba? <coughs> Ay ka. So dito lang yung ano ko. Um, pwede pa bang ano, magpakita ka dyan, magpakita ka dyan, yung ano ba? Kasi dito ay ano kay hindi, kahit ako hindi ko masyadong uh, ano, kanina lang ilan lang po beses, no, ka nagpakita, no. Pwede bang ano, uh, yun doon talaga yung makukuha sa camera. Katulugon man ko. Uh, pasensya na po talaga kaibigan Amaya, inaantok po talaga ako. <coughs> Ano kaibigan Amaya ba, yung yung ano ba, uh, gusto ko sanang ano, gusto ko sanang uh, nabibitin kasi ako yung ano ba dun sa yung kasaysayan po, no, yung sa ginto. At gusto ko yung si, siguro nasabi mo na, no, na hindi ko na lang naalala talaga, nasabi mo na po yung ano, yung dun sa sampu ba na daliri, no, na ano na yan, uh, kasi papunta talaga, parang papunta na po yan, no, sa henerasyon ngayon, o, lalo na po talaga sa bansa na bansa po natin, no, namin, no. Kaya naging ano ko ba, nagkaka-interest po ako doon kasi lalo na po talaga sa mga kaganapan ngayon na para bang uh, maguguluhan ka talaga. Ayun, lumabas, oh. Hayaan na po natin. Nawala na naman, oh. So yun ang sabi ni kaibigang Amaya, uh, lahat po daw ay nasasabi na po niya, no, ang about sa ano, uh, yung kay galing po sa Babylonia, yung kay Nebuchadnezzar noon, no, uh, nasabi na po niya na yung sa ginto. At yun hanggang sa kasalukuyan nangyayari ngayon, no, kasi sabi niya yung sampu, no, yung sampu na mga daliri, yung sa paa ay gumagalaw pa talaga ngayon, no? At hindi pwede na i-diretso niya, no? Kasi delikado po yung ibang mga daliri na napakalakas po talaga, no? Kaya yun, ito daw may sasabihin siya sa akin, no? Uh, may sasabihin po siya sa atin. Pero ito ay ano din, isang ano, isang parang uh, doon pa rin papunta, no? Sa ano, uh, tinatawag na yung sa ginto, pilak, sa mga ganun, tanso, doon pa rin yan. Uh, ano. So ano na lang kaibigang Amaya, uh, sige pakinggan ko po, no, pakinggan ko po yung kung ano man yung ano, uh, isasabi mo, no? Kung parang comparison ba, uh, ano ba yung tawag doon? Sinasabi po ni kaibigang Amaya, no, basta ang tao lang po daw ay magdasal, eh normal lang po talaga yung gulo kasi nakaplano na po yung lahat at mangyayari talaga. Kasi yung yung doon talaga sa ano, sa yung bang uh, sinasabi ni kaibigang Amaya na isang ano, isang yung pilak, tanso, ginto, yung ganun, puro gulo yun. Kasi kaharian yun, paghahari ang gusto. Kaya sabi niya, no, uh, kaya sabi niya ngayon na uh, ito ay pag-uusapan po daw yung apat po, no, na halimaw po na bago siya, no, bago siya, uh, ito po ay magkahari bago po dumating po yung katapusan ng mundo, no. So yun, uh, sige po, uh, kaibigang Amaya, uh, umpisahan na natin. Sino, uh, kabi, uh, ito po daw ay mga ano, mga halimaw po ito ba, mga hayop po, no. Pero alam naman po natin nga uh, ito po ano, ito po yung mga bansa, no. So yun, sabi po niya, uh, yung leon daw, uh, may isang leon na umaahon sa dagat, no, na may ano, may pakpak na uh, tumawid, no, uh, sa lupa. So yun, um, <clears throat> at parang ano, at, at para siyang ano, tao talaga. At yun, uh, binibigyan talaga ng isip ng tao po ang isang hayop na leon, no. Kaya yun, uh, yung itong isang hayop na to, uh, ito po ay ano, uh, nagrepresenta lang po ito o simbolo lang po ito, at ito po ay isang bansa po talaga na naghahari din. So ano po ito? Ano po itong ano na to?
So yun ang sabi po ni kaibigan Amaya, mamaya na lang po daw, no, para maintindihan na. Ba, ito po ay gulo, puro gulo-gulo lang po ito daw ito, no. Magulo-guluhan daw yun ng ano, yung isipan ng tao. So sabi niya, mag-proceed na lang po daw sa pangalawa, no. Yun sabi po niya, no. At ang pangalawa po daw na hayop ay ano, ah, parang uso po na may dalawang paa, no. At yun, ah, dalawang ano, ah, dalawang paa lang po daw yung ginagamit po sa paglalakad sa lupa. At may tatlong tadyang, no. At ito po ay ano, ah, may tinig ng ano, ah, ng tao. Oh my goodness, no. Ah, parang ano, parang isang mabangis po talaga na uso na maghahari po, no. So ano yung pangatlo? Ay itong pangatlo po ay kahawig ng isang leopardo. Ah, ito po ay may apat na pakpak, no, ah, sa likod, tulad ng ano sa ibon na uh, napakpak din na, uh, at saka apat din po ang ulo nito. At yun, ah, binigyan siya po ng kapangyarihan para maghari ng matagal sa ating uh, buong mundo. So grabe, napaka napakahirap po nito, no. At napaka, yung para bang nakakatindig balahibo kung pakinggan natin. So pero yun, ulit-ulitin ko, ito po isang uh, symbolic po, no. So apat na ano, apat na ulo, tapos may apat din na pakpak. So yun, parang kahano din yan, ah. So yung pangapat, ano po yun? Ah, so yun mga kantero, ang pangapat po ay isang napakabagsik na halimaw, no, na may sampung sungay. At yun, ah, ang sampung sungay po ay nababali po daw yung tatlo para sumibol po, no, ah, yung isang sungay na yun, ah, mayroon siyang ano, mayroon siyang mukha, no, yung panghuling sungay, no, ah, mayroon siyang mukha na ng tao, no, at mga mata at may bibig. So napaka ano talaga, no, nabiruin mo po, may ano, may tatlong ay may sampung sungay, no. Tapos yun, ah, isang hayop na may tatlo, ah, sampung sungay, tapos nababali daw po yung tatlo, no, at may pumalit na tumubo na may ano, may mukha pa talaga, no, may ano, may mukha ng tao, may bibig, so may mata na napaka ano talaga, no, na uh, sobrang nakakatakot po, no. So kaibigan Amaya, uh, Ano din, ano din, magtanong ako, uh, ano po yung ano dyan? Kasi nasabi na po, na pag-usapan na po natin yung tungkol po, no, sa yung galing kay Nebuchadnezzar hanggat napunta tayo po uh, kay King Cyrus, no? At saka pag uh, napunta din tayo sa kay ano, kay Alexander the Great, no? Hanggang uh, dun sa tinatawag nating ano, uh, taga Roma ba yun? So yun, parang dun, yun, uh, parang hindi ko na natatandaan masyado. Ano yung connection dyan? Kasi sabi mo, yun pa rin, pero iba lang. Kasi yung tinutukoy dun talaga, yung pagka uh, bitak-bitak, no? Pagka bitak-bitak o pagkahiwalay-hiwalay ng mga kaharian. Kaya sinasabi na mayroong malakas na kaharian na babagsak, mayroong maliit na kaharian na sisibol, no? At ang kaharian na naghahari, babagsak na naman, mayroon na namang sisibol hanggang narating tayo sa kasalukuyan sa panahon ngayon. Ano yan? Sinasabi po ni kaibigang Amaya, uh, binigyan lang po daw niya ng ano, uh, tulad ng sinasabi, <clears throat> binigyan niya po niya ng ano, ng uh, kumbaga komparison ng tao, no? Kasi yun, uh, para daw maintindihan po talaga, or sabi niya dalawa kasi yung purpose dito, para maintindihan o para uh, malilibog po ng uh, husto ang tao, no? Kaya sinasabi, ang unang hayop na sinasabi niya kanina ay ano yun, yung bang may ano, may pakpak na galing sa galing sa tubig, no? Ayun pa rin. Ang ano diyan is Babylonia pa rin, no? Yung sa ulo. At saka yung sina pangalawa, yun na din yung sa pilak, no? At sa yung ano ba yung sa pilak, oh. Tapos yung nakatalo sa siguro sa ano kay King Cyrus na uh, King Cyrus yung sa ano sa Medo-Persia ba yun? Pagkatapos yung sinasabi niya na may apat na ulo, no? Ah, uh, yun daw yung ano, uh, yung apat na ulo at saka may pakpak, no? Yun na yun na po din yung pagkahati, no? Yung isang leader na nawala, no? Tapos yung may ang isang leader may apat na general, no? May apat po na general. Kaya yun, yun ang simbolo ng apat na ulo, isang hayop na may apat na ulo at saka may uh, apat na pakpak ay simbolo po yan ng mga apat na general na nagkatipak-tipak, para bang nagkasipak-sipak po, no? At saka yun, ano yan, mga bansa po yan na nagkasipak-sipak po ng uh, bawat kaharian o bawat pamumuno. So yun po yung ano, yun po yung ibig sabihin po ni kaibigang Amaya dyan. At sabi niya, uh, ano na po yung ano, yung uh, yung panghuli.
<coughs> So yun mga kantero, uh, sabi po ni kaibigang Amaya, no, na itong ano, itong isang panghuling hayop, no, isang hayop po na yun, uh, mayroong mayroong tatlo ay mayroong sampung sungay, no, sampung sungay po ito. Tapos nababali yung tatlo, tumutubo yung isa, no. So kung ano natin yan, sabi po niya na ito is uh, review lang po, no, kasi ang ano niya, nasasabi niya po niya noon na simula yung apat, no, apat na mga general na nag, ano, naghiwalay-hiwalay ng pamumuno. So parang yung mga bansa din nag, nagkasipak-sipak din, yung mga kontinente nahati din sa apat, hanggang sa ito nahati din sa sampo, no. Uh, itong sa ngayon, itong sampung sungay nahati sa sampu at nawawala yung uh, tatlo. So tatlong kaharian o tatlong bansa, parang nai-erase po siya at sumibol yung isa, no, ang isa na may mata, may mukha talaga ng tao, may mata at may bibig. So ito, ito ngayon, ito ngayon yung ano, uh, naghahari, no. At saka yun nga yung uh, kumbaga uh, pareha din dun sa una na sabi niya na sampung daliri, no, sampung daliri sa ano, sa paa, no, yung putik na may uh, bakal, paang bakal na may putik. So yun, at uh, 'di ba ang ano dun, sinabi po ni kaibigang Amay dun na wala po yung tatlo, no, pito po yung binabanggit niya ng mga bansa or mga daliri. So ngayon sa sungay din, ito din sinasabi niya, pito, no, na wala yung tatlo. So kaibigang Amaya, um, ito, ito na yun, ito na yun sa kasalukuyan, kasi ang inabangan ko po talaga, no, uh, ang sa ngayon, no, sa ngayon talaga yung inabangan ko.
So yun, no, uh, kaya pala, no, ay uh, ulit-ulit din kasi ni kaibigang Amaya na uh, marami pang nagaganap, no, magaganap pa. At saka ito ngayon ay time po talaga, no, uh, sa dragon na maghahari siya. Kaya ano niya, tulad ng sabi niya, magdasal na lang kasi nandito na, nandito na lahat. At wala talaga, wala talagang ano, wala daw talagang imposible sa Diyos, no. Ang lahat ay nandito na. Tapos sabi niya, iyan lang talaga sa tao na itong bansa na to, lalo na po talaga daw yung Pilipinas ay napaka-special po ng bansa na yan sa Diyos. Kaya marami, ano, maraming mga bansa talaga na gustong humawak po sa bansa natin, no. Uh, ano tayo ba, parang kinokontrol tayo kasi alam po nila na itong bansa na to, maliit mang bansa na to, pero napaka makapangyarihan po dahil kasama po natin ang Panginoon. So yun pala yung ano ni kaibigang Amaya, no. Ah, kaibigang Amaya, ah, maraming salamat po, pero hindi na ako magtatagal talaga siguro.